Magandang magandang umaga nga pala sa inyong lahat at iyan, nakikita nyo naman sa Ate Army, nagkakape na siya, ginising niya na ako. Kasi nga, nag-inom kami kahapon, dinayo kami ni Chang Tinang, banding lang ba, banding, alam niyo yun?
Gunggong!
Dalaga pa nga po pala yan si Ate Army, baka naman, o diba?
Barinig kita sa mukha eh!
Gusto lang namin niyang magkaroon din ng sariling life kasi naman syempre meron na rin kaming mga kanya-kanyang life at may mga anak-anak na rin kami. Eh sana magkaroon din naman siya.
Wala, kape naman.
Eko, narito na naman tayo.
Sesyon. Kape naman. Hindi ko kinagalitan ng mga iyon. Kagabi at ako'y ngawa na ngawa. Baka at alam nila ako'y lasing, hindi magsisipaglayasan. Nakahiga na ako ng alas 7 pa lang ay.
Kaya nga inunahan na agad ay. Oh!
Kaya ako ano nang iniimik ko kagabi. Sabi ko, may galas na yata ako. Ay, naasar lang ako, tiya, at madumi. Alam naman nila pag lasing ako, gusto ko malinis. Sabi ko, magwalis. Ay, wala pakialam. Basta pag sila nasa ano, nasa isang lugar, sa isang taas, taas lang sila.
Taas.
O ayan, narinig nyo naman. Kasi yan si Ate Army, may pinapaaral yan sa mga pamangkin dito. Ando sa kabilang bahay ay siya ay talagang binabaliwala ng mga batang yan. O di ba naglalabas lang ng hinaing. Ganyan lang talaga. Yan nga pala ay single pa, baka naman. O at yung lalaki na yan na umupo ay si Tio Kambal yan. Yan po ay may kakambal. At stress daw po siya sa biyahe niya kasi nga daw po yung pagre-rees daw po sa isla ay pinaapat at kalahati pa, imbis na tatlo ay sayang din daw po yung ibinayad sa tracking. O di ba napakabait na biyahero naman talaga ni Tio Kambal kasi concerned sa may-ari kasi sayang din yung ibabayad, eh di ba? Instead na pandagdag puhunan pa. At yan, magkikwenta nga pala sa biyahe kaya yan ay pumunta at nagkape muna. O di ba? O ito nga pala, isa may props lang namin yung Red Horse dahil sa pinsan namin. At yan nga pala si Tia Tinang ay kapatid ni Tio Kambal. Ito pong nag-iisa dito, ayan po yung prenups namin sa Red Horse at ayaw po niyang uminom ng gin o lambanog. Kasi yan daw po yung sinanay ni Belit sa Red Horse, kaya ganon. O diba? Kape-kape lang muna tayo at yan, nagbanding lang naman kami ng Tia Tinang at saka ng mga kapinsanan. O diba? Check muna natin ang weather kung maulan or hindi kasi maglalakad tayo sa tabing dagat. But suddenly, bumuhos ang ulan. So sad naman, talagang dito lang muna tayo stay at home.
O, diba? Thank you guys, and please pa-share naman ang video kung may nagustuhan kayo sa aming video. Eh kasi nga bahay vlog lang naman. Thank you guys and God bless everyone.